Gusto mo ba na siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo, yung ikaw lamang ang pakakaisipin niya? Lalong-lalo na na nararamdaman mo na ikaw ay hindi na niya iniisip at wala na siyang pakialam sa'yo. Ni halos ayaw ka na niyang tawagan, i-text o i-chat man lang. At pwede ito gawin sa magkarelasyon, sa mag-asawa, sa kaibigan, sa anak na matagal nang hindi nagpaparamdam sa inyo. At pwede rin gawin ito sa taong may utang sa'yo na matagal nang hindi nagbabayad at kinalimutan na niya ang utang niya sa'yo. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin at pagkatapos isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya at kahit wala na pong middle name ay okay lang, wala pong problema. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay ilapit ang palad mo sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay magpaparamdam o tatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Ganito lamang kasimple ang ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong magpaparamdam o kukontak sa iyo ang taong mahal mo na hindi na nagpaparamdam sa inyo sa matagal na panahon, lalong-lalo na kung yung taong may utang sa iyo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual. Gawin ito bago ka matulog. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan ito na mabura ng kusa. At pwedeng isulat ang pangalan niya sa left o sa right na palad kung saan kayo komportable na isulat ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.